Ed for today, personal tip ang aking personal payo for today. Mabilis lang ang panahon, tatanda rin tayo. Kaya dapat piliin natin na maging masaya, okay? So yun yung aking personal payo at yung gusto kong bigyan ng personal opinion or komento para sa araw na to. No? Dahil again, kung papansin nyo, napakabilis ng panahon, napakabilis ng taon, eh, tumatanda, tumatanda lang tayo. Kaya dapat piliin mo na maging masaya ka. Kung may mga bagay o may mga desisyon kang gagawin, piliin mo yung part na kung saan, eh, mas magiging masaya ka, mas magkakaroon ka ng peace of mind, and then, kumbaga, mas, mas uunlad ka. Dun tayo sa part na yun, no? Kumbaga, iwasan na lang natin yung mga part na alam na natin problema kapag pinasok mo, huwag mo nang papasukin dahil again, hindi masaya na part yan, no? May mga bagay kasi na alam na natin magiging gulo, papasukin pa rin natin. So, iwasan natin yung mga bagay na yan dahil alam na nga natin hindi magiging magandang resulta, papasukin pa man natin. Kung ano man yan, huwag mo nang subukan, okay? Basta piliin mo na maging masaya ka despite of the problems na meron ka, huminga ka pa rin, magkaroon ka pa rin ng time para ngumiti, okay? Dahil again, ang buhay napakaiksi. Kung lagi kang stress, lagi kang, alam mo yun, nakasimangot in something, posibilidad na magkaroon ka ng sakit, na which is iiksi lalo ang buhay mo, okay? Kaya dapat piliin mo maging masaya, okay? So yun lang yung aking ed for today para sa araw na to. Kung nagets mo yung mensahe ko at sa tingin mo may point yung sinabi ko, huwag mong kalimutan mag-like and follow sa aking Facebook. Pwede ka rin pala mag-comment, no? Supportahan mo na rin pala ako sa aking TikTok at meron din pala akong YouTube. Pwede ka rin pala mag-subscribe. Yun lamang. Salamat!